First time pa lang kita mga adil, oh. Pag si pareng G, binigay mo na lahat eh.
Go na!
Naman mas pogi yun, pero hindi dapat ganun.
Wala ito nakuha eh.
Ba't kasi kumukuha ng mahal? Sa amin mo babawiin. Hirap yan. Pareng G, siya lang kumukuha sa'yo. Ako, apat. Okay. What's up guys? Another watch, another day. Dito tayo. Sama natin si Ma'am Nika. Kamusta?
Hi!
Finally, nag-meet din tayo. Puro, puro kasi si pareng G gusto mong kadin. Ooh. Okay, gusto ko to, gusto ko to, gusto ko to. Eto, nag-usap na tayo dito. Pero hindi pa tayo nagka-done deal. So, mamaya na to. Eto, magkano muna? This is a 31, no? 278, 271?
2020.
Ano to? NFC? Not NFC. Card niya.
Hindi ko dala.
Hindi mo dala? O sige, magkano?
Sige, bigay ko ng 660.
Eto, magkano tong MOP mo?
650.
Ito, tataas mo magbenta.
Pass mo yan?
I-package mo na lang sa akin yung tatlo. So this one is a MOP 36mm na 126234. Tama? Ay hindi, 116 pa lang pala to.
Hindi, 116 yan.
Hindi siya 126. Ito, what's your best price for this?
Okay, 640.
Can you do 600?
No, hindi nga talaga kaya.
Sige.
Wala ito nakuha eh.
Ba't kasi kumukuha ng mahal? Sa amin mo babawiin. Hirap yan. Ito, 126234. This one, 580. Okay na tayo.
590.
Uy, sabi ko 580.
Sabi ko 590.
Wait lang. I'm looking at these three watches and I want them. 1, 2, 3. Wait lang. 590 plus 630 plus 650, kamo?
590.
1870.
590 plus 630
630, tsaka 650. 1870.
660 sabi ko.
O 1880. 1850 muna lang. Sige na.
Kaya.
Sige na. Mahirapan kami dito kasi ang taas. Wala lang kaming stock ng MOP ngayon na steel. All steel kasi.
1870.
Anong year to?
2019.
To follow na lang yung papers tsaka yung box ng mga to.
Pero complete to lahat. So baka gusto mo vintage.
Ano to? Alam ko okay na eh. Meron pa palang bala. 36mm piano dial. No lug holes na siya.
And maganda pa yung bracelet.
126233.
Look, look.
Pero parang repaint na siya. Nagasgas sa salamin. Magkano to?
300.
Alam mo madam, ang hirap mo nakausap ngayon. First time pa lang kita mga adil oh. Pag si pareng G, binigay mo na lahat eh.
Go na! Kaya, lugi.
Lungkot mo, mas pogi yun, pero hindi dapat ganun.
Go na!
Sige, ganito. I'll give you an offer. I-ano muna to, consider muna. 2150 lahat.
No, 1870. I'm gonna get lugi.
Oh, hindi ka pwedeng malugi.
If all. Oh, see?
Hindi ka pwedeng malugi. Oh, ito, 290.
295.
Tapos, ito, plus 295, 2165.
1870. 295. Kailangan ko din ma-earn. Go na!
2160 muna. Sige na, 5K.
21.
Apat yan. Pareng G, isa lang kumukuha sa'yo. Ako, apat. O, game.
2163. Go na!
Grabe naman!
Pang coffee.
Ako na bahala sa coffee mo. 2160.
<laughs> Go na!
Ah!
2162. And if you want naka-protect na, we should go na!
Ah!
Deal.
Sige, fine. Done, done.
Deal.
Thank you.
One deal. Thank you.
Thank you so much.
EasyWatches.Manila. Follow, guys.
Ayan, easy. EasyWatches.Manila. Reseller din yan si Ma'am Nika. Sige madam, thank you so much.
Thank you. Thank you. Thank you.
I'll just wait for the papers. So basically, we got 4 watches. Alright, so this one, Wimbledon, we got it 590. Itong MOP, we got it for 630. Ito, 650. And then ito, kinuha ko ng 292. Kaso kailangan palitan yung salamin. Alright, 4 watches, done deal, ma'am.
No deal. Thank you.
Maraming salamat. 2162. You scan and said.